Natatandaan niyo ba nang magsalita sa APEC si PBBM, yung ating bangag na presidente? Di ba ay nag-invite ito ng mga foreign investors na para ho mamuhunan dito sa Pilipinas? Pero ano nangyari? Epektibo ba yung kanyang ginawa? Anong karugtong nito? Ano kaya ang kanyang inialok o ini-offer sa ating mga kababayan? Galing, di ba? Pero, <laughs> as usual, ganun talaga. <laughs> Sige, simulan ho natin.
Dagundong, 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 dagundong.
Kamakailan ay humarap sa mundo si Pangulong Marcos. May kaugnayan dito sa kanyang imbitasyon sa mga foreign investors na maglaan ng kanilang puhunan dito sa ating bansa. Normal yon at talagang tungkulin po ng pamahalaan o ng presidente na makipag-usap sa mga dayuhan upang maghikayat ng ating pong ika nga ay ng trabaho, ng negosyo para kumita ang ating bansa at makapagbigay ng trabaho sa ating mga kababayan. Di ko kasi narinig, oo, pero ano't ano man, sa tingin ko, liban dito sa korupsyon na talaga naman hong iniinda ng mga investors, maging ng kasalukuyang mamumuhunan na nasa bansa ngayon, eh, isa sa mga dapat mong ialok ay yung sitwasyon, kabuuang sitwasyon ng iyong ekonomiya. Kumusta ba ito? Ang sabi po ng Pangulo at ng pamahalaang Marcos, ito daw po ay umaangat. Gumaganda daw ang ekonomiya ng bansa. Pero, <laughs> totoo ba? Panoorin ho natin itong balita na ito mula sa Bilyonaryo News Channel.
Binasag ng World Bank ang rosy picture na ipininta ng pamahalaan ukol sa ekonomiya ng bansa. Malayo kasi ang economic figures nito sa mga target ng gobyerno. Pero paglilinaw ng organisasyon, hindi pa huli ang lahat. Narito ang agenda report ni Sujin Kim.
The Philippines has recorded robust but decelerating.
Malinaw ang mensahe ng World Bank. Humihina ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas sa gitna ng lumalalang trade crisis at tumitinding tensyon sa ibang bahagi ng mundo. Sa kanilang June 2025 Philippine Economic Update, pinasilip ng World Bank ang kanilang growth and inflation estimates hanggang 2027. Makikita na ang growth rate para sa 2025 ay malayo sa target ng pamahalaan na 6%.
We have potentially higher or more persistent policy uncertainty, particularly around trade, that could result in even greater global growth deceleration than expected.
Ayon sa kanilang senior country economist, bukod sa global policy uncertainty, bunsod ito ng mabagal na takbo ng exports at paghina ng mga industriya sa bansa.
On the supply side, we see a deceleration in services, and given the export story, we see a deceleration in industry. Manufacturing has, of course, been affected by the global policy uncertainties.
Sa fiscal front, lumobo sa 7.3% ng GDP ang fiscal deficit sa unang quarter ng taon. Umaasa ang World Bank na mababalik sa tamang landas ang expenditure at mapapaliit ang deficit this year.
So that's our expectation, is that the government is committed to implementing its budget and its medium-term fiscal framework. And over the medium term, as I mentioned, the key is to gradually narrow the deficit to rebuild fiscal space.
Hindi rin ligtas ang bansa sa banta ng tariffs. Binigyang pansin ng World Bank ang 90-day pause sa tariff hike ni US President Trump. Banta ito sa investments at exports ng Pilipinas. Ang rekomendasyon ng World Bank,
The optimal response for the Philippines and for other countries is actually to double down on domestic reforms, reducing investment costs at home. So this is an opportunity for the Philippines to focus on doubling down on domestic reforms.
Payo pa ng World Bank, tuloy-tuloy lang din sa paglalagda ng mga regional trade agreements upang maibsan ang mga risk sa kalakalan. Para sa Agenda, Sujin Kim, Bilyonaryo News Channel.
World Bank na ho nagsabi niyan, mga kaibigan. Ano ha? So, <laughs> hindi po tayo, ano, hindi ho yan gawa-gawa, hindi ho yan ika nga ay basta opinion lang. Report ho yan mula mismo sa World Bank. Ibig sabihin, kung ganito po ang ating sitwasyon, papaano na ang Pilipinas? Gaano katagal pa natin ito bago mahahagip? Eh samantalang doon sa ipinakitang data, di ba, ng World Bank, 2025, 2026, 2027, malayo ho sa target na 6%.
So, malaki ho ang epekto nito sa mga mag-iimbita o sa pag-iimbita natin sa mga mamumuhunan. Kasi, kung ganito na talamak ang korupsyon sa bansa at wala pa ring napaparusahan hanggang sa kasalukuyan, abay ano pong ini-expect natin? <clears throat> Kung ganito ang ating sitwasyon ng ekonomiya at politika, sa palagay ho ba ninyo makakaranas tayo ng magandang o makakaakit tayo ng mga magagandang investors na magbibigay ng malaking puhunan sa bansa para makapagbigay din ng maraming trabaho? Ay hindi. Oh. Kaya sa tingin natin, ano, kung hindi ho hahabulin ng kasalukuyang administrasyon, ito pong ating GDP na target na 6%, babagsak ho ang Pilipinas ang ating ekonomiya. So papaano tayo kapag ka bumagsak ang ating ekonomiya? Ang tanong ng marami ngayon, paano tayo mabubuhay sa susunod na mga buwan kung hahayaan natin ang ganitong uri ng pamamahala? Papaano pa tayong uusad kung patuloy nating tatanggapin ang kanilang mga katwiran? Tataas ang tataas ang inflation. Kita ninyo yung inflation kanina, 2.4 sa kabuuan. Kaya habang tumataas yung inflation na yan, lumiliit ang halaga ng ating salapi. Lumiliit ang halaga ng ating salapi. Plus, ano, siyempre, hindi naman tumataas ang ating sweldo. So, paano natin ngayon haharapin ang mga hamon po na ito? Kaya, siguro it's about time. Lumingon-lingon na tayo sa ating kapaligiran, tumingin na tayo sa mga nangyayari sa ating bansa, tumingin na tayo sa mga iniaalok ng iba't ibang organisasyon, pag-aralan ho natin ang mga ito. Are we gonna join them? Kailangan na ba talaga na kumilos din pati ikaw? Sapagkat sa pinakahuling report, ano ha, kung yung maalaala, maging ang business sector, yung sabi mga privileged citizens of Makati, yan. Kung sila yung mga mayayaman, di ba, na mga residente ng Makati, lumalabas na rin.
Lumalabas na rin sila para magpahayag ng kanilang damdamin. Itong mga ito, sila yung mga nasa hanay ng mga local and international investors dito po sa bansa. Sila man ho'y umaaray na. So sa madaling sabi, ala na hong patutunguhan ang ating senaryo, ating sitwasyon. Kaya siguro ay pag-aralan natin ang panawagan ng ilan na mga pagkilos. Ano ha? Pag-aralan natin if we would join them. Kasi baka mamaya pag nag-join ka, baka ito nang maging hudyat para ika nga ay magkaroon ng tunay na pagbabago. Ayan. Pero again, kung gugustuhin natin na magkaroon ng pagbabago, subukan natin ay mga bago. Tama na yung luma, wala tayong pinatutunguhan eh. Grabe, di ba? Grabe ang kanilang ginagawa at ginawa. Kaya pag-aralan natin na palitan na itong mga taong nasa kasalukuyang pamamahala. Palitan na natin. Huwag na natin hintayin yung susunod na eleksyon kasi mahaba pang panahon eh. Can you imagine yung pinakahuling balita? Dineklara ho ang Pilipinas sa ilalim sa loob ng isang taong state of calamity. Bakit? Gaano katanga, hindi baga, na desisyon yan na isailalim mo sa 1 year state of calamity ang bansa? Para ano? <laughs> Para may manakaw? Grabe talaga kayo. Sa mga susunod na episode, pag-usapan po natin yan. Dahil talaga naman pong nakakapanghinayang. Talagang nakakasira ng <laughs> diskarte, di ba yan? But ano ta naman, hindi ho yan dahilan para tayo sumuko. Huwag po kayo mag-alala. Tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating ginagawa. Again, maraming salamat po mga kaibigan sa inyo pong patuloy na pagsubaybay sa ating pong programa. Ito po ang kaisa-isang swabing komentaryo sa YouTube. Samantalang ako naman po ang nag-iisang yayamanin, sexy at swabing komentarista sa YouTube, Ronnie Ramos po. Magandang umaga sa inyo lahat. Tuloy-tuloy tayo sa ating paggising sa mga nagtutulog-tulugan gamit ang ingay ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.